Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, N P A at militar nagsagupaan sa Pola Oriental, Mindoro. Philippine Army at U L A P magtutulungan sa pagpapatibay ng R O T C at Reserve Force. Panalangin para sa paggaling ni Pope Francis ipinanawagan ng C B C P.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Nakaengkwentro ng mga sundalo ang ilang miyembro ng New People's Army o N P A sa Pola Oriental, Mindoro. Ayon sa ulat, pasado alas nuwebe ng umaga nang nagpang-abot ang mga tropa ng seventy-sixth Infantry Battalion ng Philippine Army at mga armadong rebelde sa Barangay Misong. Ito ay matapos isuplong ng mga residente at lokal na pamahalaan ang presensya ng mga kahina-hinalang individual sa lugar. Pinaalalahanan naman ng Army at ni Pola Mayor Jennifer Cruz ang mga residente na manatiling alerto at mapagmatyag sa mga kahina-hinalang aktibidad sa lugar. Pinalakas ng Philippine Army ang Reserve Force at Reserve Officers Training Corps o R O T C sa tulong ng Union of Local Authorities of the Philippines o U L A P matapos lagdaan ang isang kasunduan nitong Martes sa Fort Bonifacio, Taguig City. Ayon kay Army spokesperson Colonel Louis de Maala, layunin ng kasunduan na palakasin ang suporta ng local government units o L G Us sa Reserve Force ng Army at R O T C programs. Magtatayo rin ng Provincial Mobilization Centers para sa humanitarian assistance, disaster response at community security efforts. Sa bahagi naman ng Army, magbibigay ang hukbo ng pagsasanay at gabay sa L G Us upang mapatatag ang seguridad sa kanilang mga lalawigan. Dagdag ni Army Commander Lieutenant General Roy Galido, ang ugnayang ito ay simula ng mas malalim na pagtutulungan, habang sinabi ni U L A P President Governor Dakila Carlo Cua na mahalaga ang partisipasyon ng L G Us sa seguridad ng bansa. Ang U L A P na siyang umbrella organization ng lahat ng liga ng L G Us at mga halal na opisyal ay naitatag noong nineteen ninety-eight at opisyal na kinilala sa bisa ng Executive Order thirty-five Series of two thousand four. Nanawagan ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines o C B C P sa mga mananampalataya na ipanalangin si Pope Francis na kasalukuyang nakakonfine sa Gemelli Hospital sa Rome dahil sa pneumonia. Sa isang Facebook post, sinabi ni C B C P President Pablo Virgilio Cardinal David na bagaman nagpapagaling ang Santo Papa, nananatili itong matatag at nagpapasalamat sa lahat ng panalangin. Kinansela ng Vatican ang lahat ng kanyang mga aktibidad upang siya'y makapagpahinga.
Samantala, nanawagan din si Apostolic Nuncio to the Philippines, Archbishop Charles Brown, na ipanalangin ang mabilis na pagaling ng Santo Papa at ang mga doktor na nag-aalaga sa kanya. Ayon sa Vatican News, isang chest C T scan ang nagsiwalat ng simula ng bilateral pneumonia, dahilan upang sumailalim sa karagdagang gamutan ang Santo Papa. Noong Pebrero fourteen, nang na-confine ang eighty-eight-year-old na leader ng Simbahang Katolika dahil sa bronchitis. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Lord, conquer my fear, and faith, and trust in you. Lord, sustain me to persevere. I commit myself to this missionary life.
Pinapabigay po.
Nagdeklara ng giyera ang Abu Sayyaf. Hindi tayo hinto.
We cannot lose any more personnel.
Ayusin mo sarili mo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Hi, ako po si Aya Fernandez, gumaganap bilang si Teacher Teresa sa In Thy Name, inspired by a true story and a historical account. Showing na po ngayong March five in cinemas nationwide.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.